Hi guys! Good morning! nine in the morning. Ito yung mga manok ko. Nangingitlog na naman. Araw-araw. Araw-araw lang. So mag-harvest na ako. Baka matuka pa ang mga itlog. Ayan. Kahit papano, kahit konti. Basta meron, guys. Source of income. Hello, mga chicken. How are you, mga chicken? Okay lang kayo, mga chicken? Ha? Chickens! Chickens! Okay lang kayo? Oh. Nauuhaw din sila, guys. Kaya laging sisilipin kung may tubig. Kasi pag hindi sila, kumbaga ma-dehydrate sila, magkakaroon sila ng prolapse usually. So, mag-harvest na ako, guys. May natutulog din eh. Pagkatapos nilang mangitlog, na, oh, may prolapse nga. Baka tinuka yung ano. I mean, not really prolapse, but baka tinuka ba ng isang manok yung puwet. Nawawala na sana yung mga ganyang ugali nila, guys. Ugali kasi nila. Lalo pag nakita nilang nangingitlog, inaabangan yung puwet. Ayan, natuka. So, titingnan ko sila ngayon kung alin dito yung natuka. Kasi gagamutin, guys. Gagamutin sila, guys. Pag natuka, gagamutin. Patingin, patingin ng puwet niya.
Basta dito lang yun. Sa grupo na to. Dito naman wala man. Para ma mabigyan na kaagad ng gamot. Minsan guys, tinutuka at kinakain nila ito. May mga araw na ganyan sila. Siguro, siguro gutom na lang. Kumbaga gutom. Kaya ganyan sila. So, at as much, as much as possible, kung pwede, dapat walang ma mag-crack or matuka na mga itlog. Kasi pag natuka, considered ano na sila, reject. So, kakainin na lang. Sa bagay, kaysa bibili, ganun din. Kakainin. Ganun din yung ano. So, sa mga crack, talagang kakainin na lang. Yung iba, guys, bumabalik sila sa yung dating malalaki nilang itlog, bumabalik sa medyo maliit. Pero, okay na rin yun kaysa malaki, may sugat naman yung ano nila, daanan ng itlog. Kaya mas maigi na yung ano, katamtaman. Pero sa market, guys, ang mga malalaking sizes, yun yung mahal.
Sa market guys, yung mga malalaking sizes, yun yung medyo mahal. Tapos pag maliit na na sizes, syempre mura. May tinatago siyang itlog. Nilimliman. May nilimlimang itlog. Pag nakita ko sila guys na medyo mahaba na yung ano, yung tuka nila, at mayroon na silang tuka-tuka habit, talagang pinuputol ko na yan ng nail cutter. Kaya lagi ako may nail cutter din sa lagayan. So sa ngayon guys, wala pa naman silang pinakitang ano na tumuka sila ng ibang manok. Kaya okay pa. Pero maglalaan ako ng time na magputol na naman ako ng tuka. Yan, tuka nila kasi medyo mahahaba na. Delikado na yan. Hahantong sa danger. Kumbaga, danger talaga sa kapwa nila manok.
Minsan, yung paningin ko sa mga itlog lumiliit. Pero pag timbangin naman, okay naman pala. Siguro sa paningin ko lang. Akala ko, puro na lang small. So, ganito guys, wala nang tubig. Maglagay ulit ako ng tubig. Tapos yung iba dito, pag nalag-, paglalagyan ko sila ng tubig, ano, binubuhos nila. Pag binubuhos na nila, nagkaroon na sila ng ano, medyo messy na ba? Miss, messy. Messy. Nandoon, may isang itlog doon guys, di ko abot. Hahanap ako ng panungkit. Mamaya, baba, bababa din yan. So, doon tayo sa gab-, kabila guys. May parating pala na bagyo. Kaya, paghandaan kasi dadaan pala sa Bicol bago siya mag Mindoro, then Visayas. Kahapon guys, naglinis ako ng ano nila, ipot. Lumagitik. <laughs> Lumagitik. Pag lumagitik, mag-crack. Sana wala. So yun na nga guys, kahapon naglinis ako ng medyo linis, linis, linis talaga na tanggal talaga yung ano. Kasi naamoy ko na yung, yung grabing amoy ng ipot. Tsaka nag-ano na rin ako, nag-disinfect.
Nag-disinfect, tsaka nagtanggal ng ipot, tsaka yun, nag-less naman yung ano, yung amoy ng medyo mataas na. Madelikado kasi sa manok guys, pag mataas na yung methane content or basta yung gas na galing sa amoy na ipot. So mamamatay na lang bigla yung manok dahil na-suffocate na sila. Kaya yun. Guys, umiiral na naman dito yung nakawan ng manok. Na basta hindi lang manok, basta nakawan, umiiral na naman dito. So, dapat alert lagi guys. Lalo na sa gabi. Gabi daw mga twelve, twelve, one hanggang ano na kasi tulog na yung mga tao. Tsaka itong isa sa gwardiya namin, itong gansa. So, kinabukasan guys, nagbilang naman ako sa, nagbilang ako sa kung ilan ang natira sa mga manok. Natira talaga. Kasi expect nga na nakawan na. Pero sa awa ng Diyos, kumpleto pa rin. So, hindi pa dito yung, yung destinasyon ng nakaw, nakawan. Kumbaga, hindi pa sila dito. Pero sa mga kabaryo namin, meron na guys. Meron nang nanakawan guys. Ayun. Oh, may dalawang itlog na guys. So, ginawa namin yan. Yung itlogan na yan, ginawa namin. Kasi pag sa ibabaw, doon sila sa gabi, kumbaga doon sila dumadapo, kaya puro ipot. So ngayon guys, mayroon na siyang itlog na dalawa. So, at least, Nag- nag-epekto naman yung design namin. Kasi pag sobrang daming ipot, ayaw na rin nila mag, ayaw na rin nilang mangitlog. Medyo maarte din. Tapos, pag wala namang ipot, iiputan. Ayan, ayan sila guys. Hmm. So, kahit papano. So, nakaproduce na kami ng ano guys, mga Rhode Island na sisiw sa pamamagitan ng pagpalimlim ng sa mga itlog doon sa native chicken. Tapos, pag napisa na, yung native na inahin lang din ang mag-aalaga. Siya yung mag-aakay ng mga sisiw. So, yung manok na yan guys, yun oh, yun, yun manok na yan. Nagkasakit siya ng coryza. So, nabulag yung isang mata niya. Kawawa naman, pero hindi ko siya pinabayaan. Kumbaga, pag patuka na, time ng kainan, talagang pinapatuka ko siya guys. Para hindi naman siya papayat ng husto kasi one eye na lang siya eh. Ayan, maingay siya. So ito guys, wawalisin ko para linisin. Para ano naman, maganda tingnan, malinis. Tapos sisilaban ko siya ng kat sisilaban ko siya para maano, malesen naman yung mga ano dito. Hmm. Yan si Sasu. Yan si Sasu guys. So, yun, yun palang pang-antay-bagyo namin, yung tinatali namin yung ano, kulungan. Maraming, maraming tali. Ayan, tinatali namin sa, sa puno. Ayan, para safe yung pag may bagyo.
So, ito yung mangga na halos konti na lang ang dahon kasi nung bumagyo, nagkaubusan na yung, nasira yung mga dahon niya. Dapat siya yung magbibigay ng lilim. Ayan, mainit tuloy yung ano. Naiinitan na tuloy yung mga manok. Ayan, uminom siya. So, yan yellow na yan guys is anti-stress. Painom para sa anti-stress. Kasi minsan yung mga manok, nai-stress din sila katulad ng tao. Ayan. So, yung iba dito guys, pag may mga anihin na na, na mga palay, inaani na agad kasi baka maubo, maabutan ng bagyo. Sayang. Ayan, tulog yung mga aso. Kasi sa gabi yung ano nila. Gising sila sa gabi. Buti na lang may aso kaming apat. As gwardiya. Gwardiya sila guys. Kasi ang mga ninanakaw dito, like kambing, manok, kalabaw, baka. Ayan, umiinom sila ng anti-stress para hindi na sila maano. Yung manok na yan guys, yung may pagka ano, yung inahin. Dumaan na yan sa ano, talagang akala mo mamamatay na siya. Bumalik yung ano, sigla ng katawan niya. Binigyan ng vitamins, mga deworming, anti-stress, ay hanggang sa bumalik na yung sigla sa awa ng Diyos. Yan, isa lang ang mata niya guys. Kawawa naman siya guys. Isa lang ang mata niya. Isa lang talaga ang mata niya. Kasi nung nagkaroon siya ng coryza, tinuka naman ng kapwa manok yung mata niya. Kaya nabulag siya.
Ayun, yung kambing. Binigyan namin ng saging. So, yung mga ano dito guys, halos, halos na dis, na disturb sila sa bagyo. Bagyong Uwan. Guys, may ipapakita ako sa inyong inahin. Yung inahin na yan guys, yung mga itim. Ang itlog na yan ay galing doon sa looban, yung may mga Rhode Island Red. May itim na manok doon. Siguro yun ang nangingitlog nung time na yun. Tsaka yung itlog na apat, nilagay ko sa ano, nung naglimlim na. Ayun, nung naglimlim na siya, napisa naman apat. Ayan, may puti din siyang sisiw. Pero yung puting sisiw niya, sa kanya talaga yan. Nalahian na lang siya ng, siguro yung tandang na puti. Ah, cute sila oh. Cute na cute sila oh. Yan, apat, tatlo, pito sila lahat eh. Sana walang aso na kakain dyan. Kasi usually may mga aso talagang grabe. Tinutuklaw yung ano, kinakain, tinutuklaw. Hinahanggaban yung ano, mga sisiw. Atiki-tiki-ti, atiki-tiki-tiki-ti, kiki-tiki-tiki-ti. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Akiti-kiti-kiti-ti. Kukuha ako ng ano, bibigyan kong pagkain. Yung sisiw, bibigyan ko ng ano. Atiki-tiki-tik, atiki-tiki-tik. Tapos babantayan ko. Kasi yung puti, nakakainis yung puti. Ayan, pinapakain sila ng binlid. Hmm. At least mukhang malalaki talaga yung ano, yung mga sisiw na itim.